Malaki na pala ang pinagbago ng bahay namin. Ganun pa din. Tay? Nay? Sino to? Amis? Sino ka?
Ikaw, sino ka?
Anak ako ni Papaw and Biba.
Ah, natatandaan ko na. Nakwento na sa akin ni Papaw. Ikaw pala yung anak nila ni Biba na nakaasawa ng Hapon na wala namang pera. Nga pala, magpapakilala na ako sa'yo ha. Ako na pala ngayon ang bagong asawa ni Papaw. Kaya wala ka ng karapatan dito. Kung gusto mo, sumama ka dun sa nanay mong martir. Hanggang ngayon, habol pa ng habol sa asawa ko kahit alam niyang magkakaanak na kami. Kaya wala ka ng karapatan dito. Lumayas ka na.
Hindi pa pwede ang sinasabi mo. Asan yung tatay ko? Tay? Tay! Asan ka? Tay?
Hoy!
Tay!
Wala yung tatay mo dito kahit anong sigaw mo dyan.
O, asan yung tatay ko? Ilabas mo!
Ang tigas naman talaga ng ulo mo na eh. Wala kang mahanap na tatay dito kaya lumayas ka nga dito.
Bitawan mo nga ako?
Ah!
Hmm, makalayas na nga dito!
Aray! Nay! Papaw! Ang sakit!
Buti pang hindi ako umuwi dito sa Pilipinas. Kaganda-ganda ng buhay ko dun sa Korea. Ay, oh, harigato sumayot. Ate, asan mo ba? Mama, Biba.
Ano? Sino?
Mama, ang Biba. Hmm, ruros, untit.
Parang kilala kita.
Oo, Ninang, kilalang kilala mo ko. Ako to, si Daniela. Asan ba yung nanay ko?
Yela!
Ninang!
Kailan ka dumating?
Nung isang araw pa, Ninang, na-traffic nga lang ako dun sa sinakyan ko sa eroplano. Ang dami kasing toll gate.
O siya, halika, umupo muna tayo dito. Halika, umupo ka muna dito.
Ninang, meron palang babae doon na nagsabi na asawa daw ni tatay. Totoo ba?
Ay, umupo ka muna, tiko.
Buntis pa, Ninang.
Ay, totoo yan, Daniela. Umupo ka muna. Nakita mo na ba ang nanay mo?
Hindi pa. Kaya nga hinahanap ko, Ninang, kasi wala siya dun sa bahay.
Ay, baka lasing na naman dyan sa gilid-gilid. Alam mo kasi, Daniela, marami nang nangyari. Simula nung naghiwalay yung nanay at tatay mo, naging pariwara ng buhay ng nanay mo. Palagi na lang lasing. Baka nandyan sa mga gilid-gilid yun nakatulog na naman.
Ha? Tara, Ninang, puntahan nga natin.
O siya.
Kawawa naman pala yung nanay ko.
Oo, at yung tatay mo kasi, walang kwenta. Halika na, hanapin natin nanay mo na naman.
<laughs> Ang hirap palang ipaglaban ng isang tao na kaya kang palitan ng isang iglap. Ang masakit pa, pinagpalit ka sa malapit. <laughs> Nyaw niya. Ani, kinain ko naman pati itlog mo. Pero bakit? Bakit? Sinagad ko pa. Nabilaukan pa ako.
Nanay mo, dito lang naman yun eh. Ay, ayun! Ay, ko sa'yo, nandito lang to eh. Nay, tayo!
Nay, tumayo ka dyan.
Daniela!
Nay?
Daniela!
Tatay mo, iniwan na tayo. Ay, Papa!
Nay, huwag ka nang umiyak. Huwag kang mag-alala pag-aayusin ko kayo ni tatay.
Talaga, nak? Mag-aayusin mo kami?
Oo. Oo, Nay, ako nang bahala. Kahit hindi ka niya na mahal, pinipilit mo pa rin yung sarili mo. Tama na yan, Nay. O A naman na yung mga ginagawa mo. Sige na, Tita Kuring. Ikaw na munang bahala sa nanay ko at pupuntahan ko yung tatay ko. Halika na.
Ano, masakit pa ba?
Oo, babe. Ang sakit-sakit talaga.
Sino ba nag-ano sa'yo?
Yung anak mo daw kay Viva Max, ang kapal-kapal ng mukha niya. Alam mo ba kung anong pinagsasabi niya sa akin?
Sige, hayaan mo, kakausapin ko siya.
Stress yung anak natin sa kanya, babe. Ang sakit pa ng ulo ko. Mukha naman hopya yung anak mo kay Viva Max.
Anong sinasabi mo?
Hayaan mo, kakausapin.
Ikaw ang mukhang hopya dahil makapal yung mukha mo. At ikaw naman, Tay, nag-uwi ka pa talaga ng babae mo dito sa sarili nating pamamahay?
Daniela, tumigil ka nga dyan!
Ano, Tay? Ipagtatanggol mo pa tong kabit mo kaysa sa amin ni nanay? Usap tayo, Tay. At kung ayaw mo naman, ipaparapi Tulfo kita. Dalawa kayo ng kabit mo. At wag, wala kang magagawa kung iuuwi ko dito si nanay. Sa ayaw at sa gusto mo, Tay, mag-usap tayo dito.
Babe, pagsabihan mo nga yung anak mo.
O sige, saglit lang, kakausapin ko lang to, babe.